Ngayon lang ulit nagka-driver and makakapag-video ulit. Papunta kami ngayon sa Cordova, dun sa isang first time din namin dito for parang malakihang pantry din yata to. Itatry namin kasi kahapon, hindi ako nakapag-video kahapon kasi nga wala akong driver. So, dalawang Mid-South, pag sinabing Mid-South pantry, malaking pantry yon. Drive-thru lang yon. Ida-drive mo lang yung sasakyan, tapos lalagay nila yung mga supplies, kahon-kahon. So, nakakuha ako ng 7 gatas, 7 na yung, hindi ko alam kung 0.5 gallon ng gatas, 7 nun. Daming sibuyas, siguro may 8 kilong sibuyas o baka more pa. Tapos patatas, yung iba pinamigay ko dun sa maintenance ng building tsaka dun sa kasamahan namin kay Dale kasi hindi siya nakapunta dahil busy siyang maglipat ng bahay dahil nakakuha na sila ng apartment. So pinamigay ko rin kasi masisira lang naman tsaka sobrang dami naman nun. So pupunta kami sa Cordova kasi baka mamigay sila ng mga gulay tsaka karne dahil yun yung kulang ko. Otherwise, yun yung mga bibilhin namin. Kung wala sa Cordova, mapipilitan kami mag-grocery this time dahil kulang yung mga gagamitin naming pangkain. Isa pa, may pasukan na, may pasok na si Kobe. So, kailangan din ng mga pambaon at saka supplies. So, baka sumama kami kay Sharon sa Costco. So, let's see kung anong ganap namin for today's video. See you! Inagapan namin, ang pantry distribution is 12:15, pero umalis kami ng bahay ng before 11 kasi para maganda yung pila na makuha namin yung slot. Kasi pag mas maaga ka, mas marami kang supplies na nakukuha. Pag medyo pahuli ka na, minsan nagkakaroon na ng counting like, oh, kailangan sa shelves na to, 7 lang yung kukunin mo, ganun. May napuntahan kami, medyo na late kami kasi yun yung time na nag-interview si Ian, tsaka may mga errands kami, so medyo late kami. Kaya ganun yung naabutan namin. Pero nakikita namin yung mga nauna sa amin talagang naka-push cart pa, ang dami-dami nilang nakuha kasi nga maaga silang pumila. At saka pag mga ganitong magagandang supplies, talagang pinipilahan ng ano, pila balde talaga ang taong bayan. Kaya sana maganda yung makuha namin today. Freeway kami today dahil yung pantry or yung pupuntahan namin is medyo malayo sa zip code namin. Kaya dadayo talaga kami. Pero mga ano lang, 18 miles lang ata mula sa amin.
Continue on I-240 East for 1.5 miles.
Hindi na rin ganun kalayo. Pero kumpara dun sa mga napupuntahan ko, yung like yung kahapon, ano lang siya, malapit lang sa amin. Tapos magkakadikit lang talaga. Kaya nakadalawang pantry ako kahapon. And sana okay ang lahat at magandang araw.
Pag Sunday, wala masyadong sasakyan.
So, lalo kahapon. Ay, kahapon masasakyan din.
Kahapon din.
Pero maulan kasi. Tama, ang init nga ngayon. Kahapon, grabe ang ulan. Yan. Yung hotel na yan, yung Memphis Inn. Hindi namin makalimutan yan kasi dyan kami unang nag-check-in pagdating namin dito sa Memphis. At pare-pareho kami nila kuyang walang alam dito sa Memphis. And wala lang, parang hindi namin makalimutan kasi tsaka yung <laughs> experience. Ano, nag-brown out, tas hindi maingay kasi malapit sa freeway. Tapos hindi wala lang, kumbaga hindi ganun ka ano. Kaya buti na lang na isang gabi lang kami dyan. And then na-admit na nga kami dyan sa embassy apartment. Tinanggap agad kami. Kaya yun, every time na nadadaan ako doon, lagi kong naaalala yon. Or minsan pinipicturean ko pa para isend kay kuya na first time experience in Memphis.
In 2 miles, take exit 15A toward Appling Road.
Hindi lang namin makalimutan. So, nandito na tayo sa Cordova and according sa research ko, bago kami nakarating ng Memphis, isa to sa magandang lugar dito sa Memphis. Yan, Cordova, Germantown, Graceland. Graceland, taga ron si Elvis Presley. Yan yung mga, parang sa mga research ko, eh, yun yung mga nakikita kong magagandang lugar dito sa Memphis. So, i-check natin ang kanilang mga kabahayan kung talagang maraming, ano dito, maraming alta de ciudad.
Ano,
Oh, ito, apartment, Story Point. Ah, senior living, oh. Facilities, oh. Galing. Pero ang layo naman sa atin. So, nandito na tayo sa, ano ba to? Simbahan ba to? Andito na tayo sa pantry, so pipila na tayo.
pasok dito? Doon? O dito?
Baka dyan. Itanong natin dyan. Ayun oh, may mga may bit-bit na eco bag. So definitely kukuha rin sila ng mga supplies.
You have arrived.
And excited ako kasi first time namin. Sana maganda makuha namin. So, let's go. Let's check it out. Marami na naka-park. So meaning marami ng tao. Ayan, dyan tayo papasok. Dyan sa door na yan.
Hindi pwede dyan ano.
Papasok sa pantry. Dyan na lang.
Tayo tayo.
And i-text ko na sila Sharon at saka sila Dale sa group chat namin para sabihin nandito na kami.
Eh, layo na.
Kasi minsan pumipila na ako sinong mauna and then sasabay na lang sa amin or kung sinong mauna. Let's go!
Nagdala tayo ng eco bag. Meron pa yan sa loob. Tatlo yung dinala kong eco bag kasi para todo na to. So, tara. Nakaka-excite, guys. Alam nyo, kahit namamalimos lang kami dito, na-excite kami kasi hindi, alam mo yung hindi ka talo yung effort mo, mag-drive ka, maggasolina ka, hindi sayang yung pagpunta, laging panalo. Tapos, ang babait ng mga tao, parang nagiging humble ka rin kasi parang grabe lang. Tapos, sulit yung mga nakukuha. Talagang hindi mo sasabihin tsaka na relief lang, pamigay lang, libre, tsaka expired or lanta na yung mga gulay. Ay naku, walang ganun. So tara. Pila yun. Hindi man lang tayo tinanong. Tapos na kami, marami kaming nakuha. Ito, pauwi na kami. Mamaya magko-Costco kami bago umuwi pala. Kasi may mga kailangan kami. Ay! Meron pang ano pala.
Ano?
Teka, teka. May ano pa, may karne. Tsaka ano. Sharon, may karne pa, di ba? Karne. So, ito <laughs> yung red stub. Ngayon ko lang, ito pala yon. So, may ganyan, tapos may karne. So, di ba? O, pak, sulit. Yan ang laman ng red tag na nawala ko, pero binigyan pa rin kami. So, may karne, tsaka yan. Tapos, kukuha ng damit, pero hindi ko alam kung makikita ko pa yung white tag para sa damit. Kasi maganda rin mga supplies ng damit sa ganito. Kaya, try kong hanapin. So, nalaglag ko siguro yung white tag para sa damit. Hayaan na natin. Let's move on. So, ito yung mga laman ng karne. Sprouts. Ano, social talaga dito eh. Tapos may dino thing. Dino nuggets. Tapos, meron, ano to? Burger steak. O, see? Mamahalin. O, reduce sale pa yan ha. $22 na. So, meron na tayong pang bistek. Bibili sana nga ako ng pang bistek kasi ang dami kong sibuyas na puti. Saka, ano to? Chicken breast. Yan. Oh, so, bawas na, mababawasan na yung gagastusin namin sa Costco mamaya kasi konti na lang bibilhin namin. Paulan na. Iniintay natin sila Sharon kumukuha ng damit dahil nga nawala ko yung tag, wala akong damit. So, okay lang. So, ito yung laman ng push cart. Meron silang croutons para sa salad.
Naku,
Peanut puff.
Merong Dino Bite, Coco Crunch, something. Cereal, parang ganon. Tapos dry milk. Ayan, meron akong ipapapapakay. Ano. Mahilig magpapak si Elon ngayon ng ano. Macaroni and cheese. Pasta. Oh my God. Wala na naman tayong mabibili dito sa grocery dahil kompleto na naman ang supplies. Oh. Tomato sauce.
Uy!
Peanut butter. Napakadami na namin peanut butter sa bahay.
Tama na yung peanut butter.
Well, healthy naman silang lahat. So, may mga dilata na naman. Ang dami pa rin. Ito pa yung mga dilata. Ang dami. So, yan yung dito sa Cordoba. Maganda rin yung supplies nila ha. Worth it din yung pagpunta. Tapos, mga gulay.
Lagay mo doon, no?
Ito yung pinakyaw ko eh. Kasi, maganda siya. Meron siyang sprout na tatak. Ito yung For Earth Farm. Broccoli. Ano to? Lettuce. Lettuce din. Tapos, Thai chili salad. Kaya ko siya gano'n. Tapos, yan. Cauliflower, may pang chop suey na tayo. Romaine lettuce. Etong mga to, pinapalaman ko yan sa wrap. Yung mga wrap at saka mga sandwiches. Tapos yan. Organic. Tapos ito, sa sobrang dami kong bitbit, nalaglag siya, nayupi. So, apple pie. Kumuha kami ng mais, para sa nilaga. Balak namin magnilaga. Chopped meat, salad, beans. Oh, meron na tayong French beans,
Kumuha ko niyan eh. Kasi wala kang kumuha.
mushroom para sa omelette, zucchini, mais para sa nilaga. Favorite namin ang mais dito. Napakasarap ng mais dito. Tapos, ano ba to? Sprout. Sprout brand. Ano to?
Kinuha ko yan eh. Para kay Elon.
Parang cookies. Ayan, dami niyang, napakadami mong kinuhang ganito. Buti, sana gulay na lang. O, cherry pie, sandwich. Ito ang panalo.
Yan ang panalo.
O, tingnan nyo, $20 sa Sprout. Ito yung cooked, ready to eat. Nag-iisa lang yan. Pinakuha ko kasi number 1 kami sa pila. So, nakuha namin yung magaganda. Kaya maganda talaga pag maaga. Tapos, meron pa.
Vegetable.
Ano to? Carrot wrap. Saka itong Mango, coconut, pepper.
Parang masarap eh. Ano ba yan?
Ano to? Dressing o juice? Ah, dressing!
Dressing, masarap.
Oh, meron din akong kinuha nito.
Oo, inubos nga natin.
So, ibubuhos na lang dun sa ano. Ibubuhos.
Inubos na.
Actually, inubos namin ni Ian.
Kaya, kaya
Kasi nga, pang salad. Mahilig kami sa salad. So, sulit. Masaya, happy. Sulit ang punta. Yun lang.
bye.
So, see you again on our next haul. Ah, ito, nagkuha pala kami ng, ito yung isa kong kinuha. So, dressing siya. Tapos, nagkuha ko ng mga lime kasi nga, balak ko magbistek. Tapos, meron na kaming Angus beef. Oh, ayan. So, kompleto na yung ingredients natin. So, konti na lang bibili namin sa Costco. Baka magdadagdag lang ako ng chicken breast saka yung spare ribs para sa sinigang or nilaga or isda daw.
Gusto ko na isda.
Yun. Okay, bye! Bye! So, mauna na kami sa kanila kasi iintayin pa nila yung iba namin kasama dahil sila yung maghahatid sa bahay. Tapos na kaming mamarian sa aming... Ay, wait lang, magsiseatbelt ako. Ay, grabe, pinawisan ako doon. Napakainit.
Continue for 2 miles.
So, tapos na kaming mamarian sa aming Cordova chapter dito sa Appling Road. Napakagaganda ng supplies din. Ewan ko siguro dahil una tayo, ano, kaya parang
Oo. Eh, yung mga katulad nun, wala, hindi na nila nakuha yun.
worth it naman yung pagtayo namin doon ng mga 40 minutes kasi sobrang aga namin ni Ian. Kasi nga gusto namin mauna dahil gusto namin makakuha ng magandang supplies. So, yon, may karne, panalo, tapos may mga gulay, which is yun yung kailangan talaga namin. So ngayon, magko-Costco kami. Hindi ko alam kung bibili lang ako ng chicken breast at saka drumstick maybe. Or baka drumstick na lang, tsaka chicken thigh. Para meron akong pang tinola, pang sinigang, ay pang puchero, pang bahala na, gano'n. Yung may buto-buto. Tapos, let's see kung anong pwede nating mabili pa. Bye! Mukhang babagsak na naman ng isang malakas na ulan, kagaya kahapon, napakahaba ng ulan. Umalis ako ng bahay hanggang nakauwi ako, umuulan pa rin. Kaya ayan, malimit palang umulan dito sa Tennessee kaysa sa California, no? So, ayan. So, ito yung Cordova. Ayan, oh, makita natin, oh. Malalaki rin ang mga bahay nga. Kasi nga, sinasabi pag Cordova daw ay isa sa mga magagandang lugar dito or community dito sa Tennessee.
Ramp to Rock Creek Parkway, then merge onto Tennessee 177 South.
So, ayan, mukhang uulan nga siya kasi ang dilim-dilim ng langit. Malimit umulan dito sa ano, sa Memphis or sa Tennessee kumpara sa California. Pero kung sa init, medyo may lugar na sobrang init talaga sa California.
Merge onto Tennessee 177 South, North Germantown Parkway, then turn right after Wendy's.
Pero dito wala, hindi, pero today mainit ha.
Turn right after Wendy's, on the right, onto Rock Creek Cove.
Hindi namin masyadong ano, init.
Atong umano.
So ganyan ang mga driver, yung tipong kahit alanganin, bigla siyang sisingit.
Grabe. Dito pala siya eh.
Kanina pa yan eh.
Bigla siyang sumingit.
Kanina pa yan, hindi nagmi-minor. Mag-merge siya, hindi man lang siya nagmi-minor.
Tanong mo nga dyan kung saan yung sausages. So, naghahanap kami ng brown sausage para sa pambaon kay Kobe. Hanapin natin. Burger patty. So, nagtitingin kami ng mga pambaon ni Kobe. Ang daming tao kasi Sunday ngayon. Kaya tamad ako mag-video rin.
Sarap dito.
Masarap.
Swak na swak. Parang barko. Actually, sa barko nga ano.
Oh, mas masarap yan. Maalat yung sa barko eh.
Hindi.